Hoy, kapamilya! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay ng isa sa mga pinakapromising na aktor sa Philippine showbiz, si Anthony Jennings. Mula sa kanyang mapagpakumbabang pagsisimula hanggang sa pagiging isang pangalan ng sambahayan, ang pagsikat ni Anthony sa katanyagan ay walang kulang sa inspirasyon. Kaya, kunin ang iyong popcorn, umupo, at tingnan natin ng mabuti kung paano kumikilos ang mahuhusay na aktor na ito sa industriya. Nagsimula ang paglalakbay ni Anthony Jennings nang matuklasan siya ng Star Magic sa pamamagitan ng kanyang mga patalastas. Noong dalawang libo at labinsyam, ipinakilala siya bilang bahagi ng Star Magic Circle, kasama ang iba pang sumisikat na bituin tulad ni Belle Mariano, Gillian Vicencio, at Kyle Echarri. Pero hindi matagal bago nagsimulang gumawa ng pangalan si Anthony para sa kanyang sarili. Dumating ang kanyang acting debut noong dalawang libo at labinsyam na may supporting role sa blockbuster hit na Hello, Love, Goodbye, kung saan ginampanan niya ang nakababatang kapatid ng karakter ni Alden Richards. Later that year, he landed his first teleserye role in Make It With You, starring kasama sina Liza Soberano at Enrique Gil. Kahit sa maikling screen time, nag-iwan ng pangmatagalang impresyon ang paglalarawan ni Anthony sa masayahing pinsan ni Liza. Nang tumama ang pandemya, maraming aktor ang nahirapang humanap ng trabaho, ngunit isa si Anthony sa mga maswerteng patuloy na sumikat. Noong dalawang libo at dalawampu, nagbida siya sa romantic comedy digital series na The House Arrest of Us, kasama ang Kathniel, Kathryn Bernardo at Daniel. Ang proyektong ito ay nagpakita ng kanyang comedic timing at kagandahan, na nakakuha sa kanya ng mas maraming mga tagahanga. Ang dalawang libo at dalawampu't dalawa ay isang breakout na taon para kay Anthony. Nag-star siya sa limang magkakaibang proyekto na nagpapatunay sa kanyang versatility bilang isang aktor. Mula sa paglalaro ni Harvey sa sitcom na My Papa P hanggang sa pagganap ng batang si Dave Estrella sa A Family Affair, ipinakita ni Anthony na kaya niya ang parehong comedy at drama. Nag-star din siya sa Lost But Found episode ng Love Bites, at naging lead role sa miniseries na Taraji, kung saan gumanap siya bilang Rocky, isang kaakit-akit at maasahang miyembro ng komunidad ng pagsasaka ng kape. Pero hindi pa tapos si Anthony. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, sumali siya sa cast ng The Iron Heart, kung saan ginampanan niya si Kronos Lopez. Ang role na ito ay nagbigay daan sa kanya na ipakita ang kanyang mga action chops, na nagpapatunay na kaya niyang maging mahusay sa mga fight scene at high-stakes na drama. Tuwang-tuwa ang mga tagahanga na makita ang bagong bahaging ito ni Anthony, at malinaw na handa siya para sa mas malalaking hamon. Then came dalawang libo at dalawampu't Tatlo, and with it, Anthony's biggest break yet, Can't Buy Me Love. Bilang si Snoop Manansala, ang kaibig-ibig na matalik na kaibigan ng karakter ni Donny Pangilinan na si Bingo, ninakaw ni Anthony ang palabas sa kanyang walang kahirap-hirap na pagpapatawa at hindi maikakailang kagandahan. Ngunit ito ay naging instant fan ang hindi inaasahang chemistry nila ni Maris Racal, na gumanap bilang Irene Chu, na tunay na bumihag sa mga puso ng The Mathon, love team paborito, at ang star power ni Anthony ay tumaas sa bagong taas. At ngayon, sa dalawang libo at dalawampu't apat, gagampanan ni Anthony ang kanyang pinakamapanghamong papel, si Thomas Guerrero, sa action drama series na Incognito. Ang papel na ito ay hindi lamang nagha-highlight sa kanyang mga kasanayan sa pagkilos, ngunit nagpapaalala rin sa amin ng komedyante at dramatikong talento na nagpabagsak sa amin. Sa bawat yugto, patuloy na pinatutunayan ni Anthony kung bakit siya ang isa sa mga pinaka-versatile na aktor ng kanyang henerasyon. So, what's next for Anthony Jennings? With his talent, dedication, and ever-grow fanbase, the sky is the limit. Kung ito man ay comedy, drama, o action, ipinakita ni Anthony na kaya niya ang lahat. And we can't wait upang makita kung saan siya dadalhin ng kanyang karera. Kung nasasabik ka rin na makita ang higit pa kay Anthony Jennings, huwag kalimutang tumutok sa Incognito, gabi-gabi sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, A two Z, at T V five. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibigay ito isang thumbs up, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, at pindutin ang subscribe button para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong Kapamilya Star. Salamat sa panonood, at makita ka sa susunod na video.